I also ask that you call the President, President Ejercito Estrada, alias Jose Velarde. Pamamahala tungkol sa pagkolekta sa jueteng. Pag nag-uusap, pinag-uusapan, nagtatawaran para hindi sila hulihin.
The people deserve nothing less than to know the truth. Payagan po natin malaman ng taong bayan ang katotohanan.
Noy!
Sorry, pre. Tinapos ko lang yung huli kong delivery.
Baduy mo, pre.
Sorry.
Pare ko! Musta ka dyan? Pare, jamming, jamming ah! Sabi ko sa'yo, agahan mo kasi nasa yung gamit eh. Oh.
Okay lang ba yung ginagawa natin?
Patas ng tunoy. Una na ako ah.
Sige. Ingat.
Wow, may pang-date ka ngayon ah. Babe. Babe.
Ha?
Sino ba yan, babe?
Ah, wala. Yung mga text blast jokes lang. Ano nga yung movie na gusto mong panoorin ulit?
Gusto ko yung... Eh, hindi siya nakikinig. So, medyo nainis ako.
Wait lang.
Ano ba yan, Noy? Noy, ano ba nangyayari? Akala ko ba babawi ka sa akin after mo i-cancel yung last date natin?
Wait, Ali. Hindi. Ano kasi yung racket namin ni Jomar? Wait, Ali, wait! Wait lang.
Sigurado bang racket lang yan? Baka kung ano yan ah.
Hi- hindi, hindi ganun. Promise. Hindi. Ano kasi?
Ano?
Pa- pang extra lang naman to eh. Para sa amin ni Jomar at para rin sa atin kapag lumalabas tayo. Baka kasi hindi mo maintindihan kapag
Ano hindi ko maintindihan? Eh di ba intindihan mo sa akin? Maintindihan ko naman yan eh.
may gusto ka bang panoorin, love? Y- yung...
Naku, di mo ako madadaan sa ganyan ha.
Promise, iba na to.
Naku, nag-aya ka pa ng sine. Ang mahal-mahal na nga ng ticket.
Sino nagsabi na sa sine tayo manonood?
Movies, albums, kahit anong gusto mo. Makukuha namin yan. Salamat sa pag-intindi, Ally.
Huwag kang mag-alala. Marami kayong napapasayang tao ni Jomar. At hindi to galing sa weteng.
Ikaw, anong gusto mong panoorin?